Hello po. Kamusta kayo dyan?
Ano?
Ano nangyari sa inyo dyan?
Mga bata, may gusto pumatay sa kanila.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Analyn may hawak na baril, ito ang ipanlaban niya kila Dax at sa mga tauhan ni Moira. Ang tanong, maipuputok kaya ni Analyn ang baril lalong-lalo na at hawak ni Dax ang nanay Lynette nito? Nakapunta nga o nakasunod nga itong si Lynette sa mga Coast Guard at sa mga pulis nung tumawag ang isa sa mga rescue dito kay Analyn at sinabi na nanganganib ang buhay nila dahil nga meron doon tao na gustong pumatay sa kanila at nangangalang Moira. Dahil na rin sa kagustuhan ni Lynette na masigurado na buhay nga ang kanyang anak at makakaligtas, ay hindi nagpapigil itong si Lynette at sumama talaga sa mga pulis at sa Coast Guard. Wala na rin magawa yung mga Coast Guard at pulis dahil nga hindi pumayag itong si Lynette na hindi nga makasama at para masaksihan kung maililigtas ba kaya ang kanyang anak na itong si Analyn. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nang pumunta o nakarating na sila doon sa isang isla kung nasaan na sila Analyn, ay kitang-kita nga ni Lynette kung paano nga babarilin sana ni Dax ang kanyang anak na si Analyn. At nagsisigaw nga itong si Lynette at hindi akalain na mahuli nga siya ni Dax, at dito ay inumang nga sa kanya ni Dax ang baril at ganon din itong si Analyn. Dito sinabi ni Dax na sige Analyn, iputok mo at sasabog ang ulo ng nanay mo. Dito ay hindi alam kung ano ang gagawin ni Analyn dahil alam niya na halang ang bituka nitong si Dax at maaari niyang barilin ito at ayaw niyang may mangyaring masama sa kanyang nanay Lynette. At dito ay si Lynette naman ang napapaiyak at sinabi na Analyn, huwag kang maniwala kay Dax. Barilin mo siya, huwag mo akong alalahanin. Masaya ako na nakita kita na ligtas. Huwag ka lang mapahamak sa mga tao na to, lalong-lalo na kay Moira. Pero itong si Analyn ay umiiyak at hindi alam kung ano yung gagawin. Hindi niya alam kung sino nga ba ang babarilin niya or hindi nga itong si Dax. Pero itong si Lynette ay umiiyak nga sa dahilan ng baka nga mapahamak ang kanyang anak na si Analyn, kung kaya't sinabi niya na huwag siyang matakot na naiputok ang baril dito kay Dax at hindi siya mapapaano. Samantala naman itong si Carlos ay nandun din sa isla at nauna pa nga dito kay kila Lynette. Naghanap din ng pagkakataon para nga mailigtas dito si Analyn. Ayon kasi nga kay Carlos ay gagawin niya ang lahat para nga mailigtas at makita nga si Analyn nang sa ganon ay makabawi man lang siya sa kay Lynette. Hindi rin inaasahang pagkakataon na magkakaharap din itong si Dax at si Carlos. Ganon din itong si Moira na nakikipaglaban din sa mga pulis at sa mga Coast Guard. Samantala naman sobrang pag-alala ang nararamdaman nila Tia Susan at sila Giselle dahil ganoon pa man ay hindi pa rin nila alam kung ano na ang mangyayari ngayong nalaman nila na buhay pa nga si Moira at nandun kasama nga sila Justin at si Analyn sa isla kung saan nandun din ang mga tauhan ni Moira. Buong akala nila ay patay na nga si Moira, pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay buhay na buhay pa nga itong si Moira dahil nga iniligtas siya nitong si Dax. Hanggang kailan kaya matatapos ang kasamaan ni Moira at kung makakaligtas pa nga ba siya dito sa isla? Sino kaya or meron kayang buhay na mawawala sa isla na to? Aabangan natin kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari ngayong araw sa Abot Kamay na Pangarap. Maipuputok kaya ni Analyn ang baril at mababaril niya kaya itong si Dax alang-alang sa kaligtasan ng kanyang ng kanyang nanay Lynette? Samantala naman itong si Doctor R J Tanyag ay wala pa rin kamalay-malay sa mga trahedya at mga problemang nangyari dito kay Analyn, Lynette at kay Giselle. Ganon din dito sa inaakala niyang anak na si Zoe. Ganon din itong si Moira na walang kamalay-malay na ang kanyang anak na si Zoe ay nag-aagaw buhay ngayon sa hospital at hindi pa alam kung mabubuhay pa nga ba o tuluyan na ngang mamatay itong si ah, Zoe. Kaya hintayin na lang natin kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari at kahihinatnan ng istoryang ito, hanggang kailan ito si Moira magiging uh, masama. Ano kaya ang mararamdaman nito ng malaman, pag malaman niya na itong kanyang pinakamamahal na si Zoe ay nasa bingit ng kamatayan.